Hello?
Napanood ko yung gabi.
Alin?
Na lumabas. Kay nanay.
Alin? Alin?
Yung kay nanay.
Kay nanay na.
Yung edit.
Ah.
Ayun. Pinanood ko yung gabi. Ako ay umiyak.
At maiyak ka naman. Ay, kibuhang. Kami papunta kay nanay na
Checkpoint! Checkpoint.
puntod ni nanay. Ang tawag doon?
Mo? Hindi may check.
Kalendaryo.
Sementeryo. Yeah, sementeryo yan, oh.
Checkpoint yun.
Kagagaling pa namin dito kahapon ni Papa.
Ah, bakit kayo pumariyan nga ni pala kapon?
Ito na kuya, ano ba? Hmm.
Ha?
Ay, kami dumaan kami nagpakarwash ng ganito eh.
Saan? Saan ang may karwas dito?
Doon ay sabay ako.
Ah, bakit doon pa?
Ay, walang ibang pagkakarwash na maigi.
Oh, hala. Ipit ka dyan. Malapit na na rin yung kay nanay ayo. Yun.
Sino nga si ano din? Si dulo nyo ay inaiyak mo kayo. Inasaway nila Lola mo. Napagalitan.
Ah, may kabayo doon ay, Giseline. Hmm.
Saan ang kabayo dyan?
Oh, di na kami nanay. Dinalaw ko na ikaw. Ah, napakakumbaya na rin paliko na tayo.
Akala.
Kakaano?
Yan ay.
Oh, nahan si nanay. Ito si nanay, oh, nanay. Oh. Ano si nanay ayo?
Uh, ba? Ba? Ba ako?
Ah, pa, bukas pala, ari.
Bukas man din yan nagkakaroon.
Hindi, bukas ang ano. Na, ay, ah. Ah. Nanay, ako na arito na. Regaling Bicol. Ba, hindi na init oh. Nalamig talaga lagi. Na, kasama ko yung mga apo mo nanay na puhang. Ay, ah.
Wala akong lighter dito.
Hmm. May puspuro yan, ay nasa ilalim. Kung nandiyan pating ni.
Ano ito?
Nay, nay, ito ayo.
Meron dito? Ito tayo.
Hmm, ako na ito nanay. Ako'y galing Bicol nanay. Kasama ko sana si tatay papunta rito ay hindi ayaw sumama. Pauwi din nanay si La Kuya. Nasa biyahe na, tsaka si Jubin, sila Ate Chris. Pauwi na pa parito. Nasa Dalahican na.
Hindi naman na ano to ah.
Meron yan pa, hindi ka mahal magkuskus. Yan ay kabila.
Hindi mo alam.
Ah, pong ari. Tubo na yung aking tinanim na balinghoy oh. Oh, hindi lang mataba na ito pa oh.
Sino yung kandila?
May kwan ba ya dito? Pakwan.
Ang pakwan.
One.
Ay, tayo.
Ariayo.
Pakwan.
Ariay.
Nasaan yung pakwan namin?
Pakwan.
Ah, namatay na.
Nati, na, na ano nga na yun ay natunas ano.
Pare, oh, tingnan niyo. Pare, oh, tingnan.
Pakwan. Hindi pakwan yan.
Ano ito? Oh. Pakwan yan?
Ay maliliit na pakwan. Kunin yung kandila, may kandila pang isa din ay hindi Gerald oh, M J.
Uy, pakwan.
Gusto mo ito ikaw ay aking suntukin na?
Ah!
Oh, padjut.
May chocolate pa si nanay oh.
Di niya ako ng pakwan.
Mamamatayan. March three si nanay namatay oh. Pauwi nanay sila kuya ngayon at si Ate Jenny bukas.
Hindi naman ata kasama si Tita Jenny.
Tita Jenny ay bukas, si Ate.
Yeah, pakwan.
Wala sasakyan yun.
Nan nadinig yung ita na tanim ay.
Oh, sarap nung. Sarap nung manggang yun ayo.
Nadinig tanim ay.
Magpakalma na yan.
Yan.
Ngay matutumba M G yun ay. Kandila mo naman lagat nakahilig.
Okay na yan.
Yung kay Gerald na pangalan na doon pa ay.
Nasaan?
Ay nay.
Ang ano? Lahat nakalagay pangalan natin dyan. Lahat.
Ano yan, oh? Aking aanuhin.
Hmm.
Ba't may natanggal?
Hindi taking atakid uliin ng maganda.
Natbiak na oh. Ano daw? Ay, si nanay. Buto na yata si nanay.
Kasama na niyan si...
Anisito Ray yun. Kilala mo yun?
Kasa, kasama na niyan si Kwan.
Anisito Ray? Na kamamatay lang pala noong June fourteen yun.
Lolo po nyo.
Hindi si Lolo po niya at si Judani pati.
Si Tio Danny pala. Patay na rin nanay si Tio Danny. Wala pa man lang kayong isang taon ang pagitan. Tat apat na buwan? Limang buwan yata? April, May, June, July. Apat na buwan lang ang pagitan nila.
Tsaka yung isa pa, yung kapatid nila ng isa eh.
Si Tio Minty. Ay mag-aisang taon din yun. Padating nanay si Ate Jenny bukas. Sila kuya ay mamaya.
Yung na pakwan.
Punta kaming Mogpog mamaya. Ang tubungan daw ron.
May ate, ay ito pala hindi na nagamit ito.
Paminta!
Wala namang ba niyan?
Diyan mo magsisikat pag bumangon yung mga patay.
Fluid.
Ay!
Ha?
Gusto mo bumangon yung mga patay? Ay,
Huwag ninyong pagbat may tao ron.
Ay!
Walang tao dyan.
Ay, may bahay dyan.
Malayo naman.
Nanay, yung mga apo mo ayo. Yan ang lilikot.
Jakey!
Pag napatamaan nyo, alam mo rin ko pati buto.
Saan ano ko lang yun?
Ha?
Alam mo rin ko pati buto.
Oh!
Sus.
Sabi mo ha?
Saan ano ko lang yun? Tanga na, miss!
Ate ah.
Miss. Ay, may nahulog mangga!
Oh.
May nahulog na mangga!
Oga.
Eh, may nahulog na mangga.
Yan.
Ano ka makatama si M J?
Tanga na, huwag yan. Ako talagang nakakatama.
Hindi ni kay nanay.
Ah!
Nanay. Mamaya. Natagas na yung kay nanay oh. Ay, oh. Mm.
Ano, hindi ako maka...
Go, sa pulo.
Kulay itim.
Ay, baka si Otik takbo baka. Jared!
Baka yun ay kulay ano lamang. Nanay. Miss na kita nanay. Miss na miss ko na ikaw. Kamala nagaparamdam sa akin. Yung ano mo, yung video mo. Yung ano, ilagi mong inapanood sa YouTube. Yung mga mga nagamukbang. Um, nahulog ninyo. Ay, asti ah.
Ah, dalawa utoy!
<laughs> Yan ang sarap ng manggang yan. Ang katas niya na eh, mga tao.
Ha?
Katas.